Kapag ang kasamaan at maling gawain ay tumaas sa sukdulan nito, kapag ang mga puso ng mga tao ay nanginginig sa takot at kawalan ng kakayahan, at kapag ang mga Diyos mismo ay maaari lamang panoorin ang kawalan ng katarungan sa paglikha ng tahimik. Pagkatapos ang sandaling iyon ay dumating kapag si Dharma ay kailangang kumuha ng katawan. Pagkatapos, naganap ang pagkakatawang tao. Sa gitna ng Treta Yuga, dumaing ang dibdib ng lupa. Ang takot ng mga demonyo ay kumalat sa lahat ng direksyon. Ang kanilang hari si Ravana, ang Panginoon ng Lanka na may sampung ulo, mahusay na kaalaman, ngunit labis na mayabang. Aabalahin niya ang penitensya ng mga asetiko, yurakan ang mga yagna ng mga pantas, sugpuin ang alingawngaw ng Vedas ng may takot. Nakatanggap siya ng biyaya mula kay Brahma na walang Diyos, Yaksha, Gandharva o demonyo ang maaaring pumatay sa kanya. Dahil sa hindi maarok na seguridad na ito, naging mapagmataas siya. Ang lahi ng tao ay walang halaga para sa kanya. Ang Dharma, pakikiramay at dignidad ay naging paksa ng pangungutya para sa kanya. Indra, Varuna, Agni, Vayu, lahat ng mga Diyos ay nasa problema. Sila ay sumigaw ng sabay-sabay sa harap ni Brahma Prabhu, hindi natin kayang tiisin ang takot sa Ravana, ni hindi niya tayo sinasamba, nawasak na ang mga yagna, nanginginig ang lupa. Si Brahma ay pumasok sa pagmumuni-muni at ang kanyang kamalayan ay tumawag kay Lord Vishnu. Napuno ng banal na liwanag ang kapulungan, nakapikit ang bawat Diyos. At pagkatapos, sa isang mahinahon at bayayad na boses, nagpakita si Lord Vishnu. Sinabi ni Vishnu, si Ravana ay papatayin sa pamamagitan ng kanyang sariling kabutihan. Hinamak niya ang mga tao. Ngayon, ako mismo ay magkakatawang tao sa anyo ng tao. Manganganak ako sa bahay ng isang marangal na hari at tatapusin ko ang Adharma, ang Dharma ay muling itatag. Nagniningning ang pag-asa sa mata ng mga Diyos. Ang Ayodhya ay matatagpuan sa mga banal na pampang ng Ganga. Ang lungsod ay ang sagisag ng Dharma. Ang mga gintong palasyo, maayos na mga kalsada at mga lampara ay sinindihan sa bawat tarangkahan. Ang hari dito ay si Maharaja Dasharath, matalino, makapangyarihan at tagapagtanggol ng tradisyon ng Raghukul. Mayroon siyang tatlong reyna, si Kaushalya, ang epitome ng pasensya, Kaikeyi, matapang, mapagpasyahan, Sumitra, ang diyosa ng habag at debosyon. Ngunit may walang laman sa buhay ni Dasharath, walang mga anak. Araw-araw siyang pumupunta sa templo, gabi-gabi ay humihingi siya ng solusyon sa pari, ngunit sarado ang pintuan ng kaligayahan ng bata. Sinabi ni Guru Vasishta, Hari, isagawa ang Putrakameshti Yagya upang makakuha ng isang anak na lalaki at imbitahan si Rishyashringa Muni para dito.
Ang kanyang penitensya at siddhi ay walang kapantay. Nag-utos ang hari, mahusay na paghahanda ang ginawa para sa pagtanggap. Dumating si Rishyashringa, nagising si Ayodhya na parang inaalala ang ilang matandang ayuno. Nang ang mga sinag ng araw ay bumagsak sa altar ng sakripisyo, ang hangin ay nabasa sa mga mantra ng Vedas. Sinimulan ni Rishyashringa ang yagna. Ang tunog ng mga kampana, paghip ng mga kabibe at mga alay ay nagsimulang umalingawngaw sa buong paligid. Sa dulo ng yagna, isang banal na tao ang lumitaw mula sa apoy. Nasa kamay niya isang gintong sisidlan na naglalaman ng kheer na may pagpapala ng mga Diyos. Sinabi niya, "O Dasharatha, ibigay mo itong kheer sa iyong mga reyna. Mula sa kanilang mga sinapupunan ay ipanganganak ang mga banal na anak na kung saan ang timbangan ng mga panahon ay itatag." Lumipas ang oras at dumating ang gabing iyon, ang gabi ng kabilugan ng buwan, kung saan ang buwan ay tahimik na umiindayog sa kalangitan, ang hangin ay napuno ng halimuyak ng mga bulaklak at kalikasan handang maging saksi. Sa huling kwarter ng gabi, si Kaushalya ay nagsilang ng isang bata. Nang imulat ng batang iyon ang kanyang mga mata, parang lahat ng kalumpian ng lupa ay naaninag sa kanya. Ito si Ram. May habag sa kanyang mga mata, ngunit hindi siya matatalo at kinang din. Pagkatapos noon ay ipinanganak si Bharat, ang anak ni Kaikeyi, na isang liwanag ng moralidad, debosyon at pagmamahal. At sa huli, ipinanganak ni Sumitra ang dalawang anak na lalaki, sina Lakshmana at Shatrughna. Ang mata ni Lakshmana ay puno ng debosyon, isang bono ng maraming buhay kay Ram. Si Shatrughna ay kalmado, ngunit matatag at puno ng lalim sa loob. Sa sandaling ipinanganak ang apat na magkakapatid, si Ayodhya ay sinindihan ng mga lampara. Umalingawngaw ang mga magagandang kanta sa lahat ng direksyon. Ang pagbigkas ng Vedas, ang kagalakan ng mga kababaihan, ang paglata ng mga bata, at ang mga pagpapala ng mga pantas, lahat ay tila dumaloy ng sama-sama. Nagpaulan ng bulaklak ang mga Diyos, umawit ang mga Gandharva, dahil si Dharma ay nagkatawang tao na ngayon. Ito ay hindi lamang ang kwento ni Ram, ito ay ang paglalakbay ng Dharma. Ito ay ang alamat ng liwanag na bumababa sa kadiliman. Sa bawat panahon, sa bawat oras, sa tuwing tinatawag.
Hi, hi, this is Sanchita Daga. The video that you just watched, I made it, the art used in it, and the editing and the sound and the story narration, all is done by me. So this is my original content, and if you want to support my content, then please like, share and subscribe. And if you're willing to watch the next episode and if this series in, is interesting, then please follow so that you get the notification for the next episode. And also, it takes a lot of time and energy to produce one uh, piece of content of five minutes or six minutes. So please, please be patient with me. And thank you. Thanks for your love.